Nasamsam ang mahigit dalawang daan at siyam na siyam na libong halaga ng illegal na droga sa isinagawang Joint Buy-Bust Operation ng Bukidnon Provincial Drug Enforcement Unit, Bukidnon Provincial Intelligence Unit at Lantapan Municipal Police Station sa isang trenta'y singko anyos na lalaki sa Lantapan, Bukidnon. Ayon kay Police Colonel Jorvet Kulaway, O I C ng Bukidnon Provincial Police Office, nasa kote ang isang lalaki na may edad na tatlumpu't limang taong gulang sa nasabing lugar. Sa operasyon ay nakumpiska ang hinihinalang shabu na may timbang na forty-four point one one gramos na may standard drug price na abot sa two hundred ninety-nine thousand nine hundred forty-eight pesos at isang one thousand peso bill na ginagamit bilang buy-bust money at isang digital weighing scale at isang cellphone at isang pouch.
Sa mas pinalakas na kampanya ng uh, Police Regional Office ten laban sa illegal na droga, uh, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number, even dito sa Police Regional Office ten. Makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad na batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.